Good morning mga kadauntless, at ang oras ay ten twenty-five A M At ngayon naman ay pupunta tayo sa bayan ng Masinloc at try ko lang pumunta ng Atob ngayon. Naman po ng araw ngayon. Dauntless, nandito na po tayo sa Sitio Atob at bumili po tayo ng puset, yung pong puting puset at saka isda. Bali, ang isang kilo po is yung puset one fifty and then yung pong isda one fifty din. So, pag from here, sasakay na po tayo ng jeep papunta ng, ah, Masinloc para po bumili naman ng pagkain ng mga alaga ko. Mga kadauntless, nakatapos na rin po tayong tumakbo ngayon. six point four two kilometers po tayo ngayong umaga. At ngayon naman po tayo ay sasakay na para pumunta po sa bayan ng Masinloc.